Oh, ito po. Natapos ko na po sundutin na ito. Muli na po yung tubig. Oh. Ito yung ginamit ko pa nandot. Tatlo yan. Ayan. Ayan, may sako sa dulo. Pinagdudugtong-dugtong ko mula po rito. Ayan. Ayan, maganda-ganda na daloy ng tubig dito. Dito na lang. Dito naman meron yan sa kanila rito. Dito. Ayan. Wala pa yung mga magagawa eh. Ako, napakabantot ko na po. Pero di pa kayo maniniwala pag po ako naliligo, gumagamit pa. Lalagyan ko ng tawas tsaka Clorox po para huwag po ako mangamoy. Pati sa damit, nangangamoy eh. Para akong kanal naka ano. Talo po kamay ko eh. Kinakamay ko lang po. Wala akong guwantes na ano. Ito. <clears throat> Malinis na malinis na naman dito. Ito po, binabalik ko ito. Ito. Yan, para pansala sa ano. Hindi tuloy-tuloy ang kanin. Yan, tsaka ito ah. Kung may umanong ano, sasala naman ito. Yan, yan, ganyan ginagawa ko dun. Madilim-dilim pa ako, nag-umpisa na ako sa amin pag ano, basura. Nagwalis, nagtapon. Hindi pa nga nag-almusal ito. Nagpadala ako sana ko ito, hindi pa rin nakakain. Kape lang nainom ko. Kasi po pag ako may ginagawa, nalilibang ako. Hindi ko maintindihan po pagkain. Mamaya na nakakain pagkatapos-tapos na ito. Pagkaligpit, liligpit ko muna itong mga gamit na ginamit ko. Ito, laking bagay itong ginamit ko ito eh. Panala. May mga natanggal ko po. Ano. Ayan po, mga basura. Wala, pagka hindi may na ho sikmura ninyo, hindi nyo magagawa yung ganito. Kailangan po dito tapang ng mukha, tapang ng sikmura. May mga tay-tay pa nga ng aso yung nadadampot ko ngayon galing doon. No? <coughs> Na pagsabihan yun, mawala rin naman. Tiis na lang po. Mamaya dito, baka pala naman bata. Sige, salamat po. Liligpitin ko na ito. Ako ay kapaligot makakain. Gagawa na naman sa loob ng cabinet dito. <coughs> Salamat po.